Ang krisis sa Balkan at asasinasyon ni Archduke Franz Ferdinand bilang kagyat na sanhi or immediate causes ng Unang Digmaang Pandaigdig. Samantala, sa loob ng rehiyong Balkan sa timog-silangang bahagi ng Europe, patuloy ang pagtindi ng tensyon na bunga ng nasyonalismo. Naghahangad ang iba't ibang nasyon na nabibilang sa bawat pangkat etniko na maging malaya mula sa mga Imperyong Ottoman na sumakop sa kanila. Sinamantala ng mga nasabing bansa ang mabilis na paghina ng kapangyarihang Ottoman sa pagpapatuloy ng pakikibaka ng ilang pangkat na makalaya, ang iba naman ay nagawa nang makahulagpos mula sa pamumuno ng Ottoman Turks at nagsipagtatag na ng hiwalay at nagsasariling nasyon. Kabilang sa mga ito ay ang Bulgaria, Greece, Montenegro at Serbia. Makapangyarihang puwersa ang nasyonalismo sa mga bansang ito. Ang bawat pangkat ay naghahangad na mapalawak ang kani-kanilang hangganan. Halimbawa, ang Serbia na may malaking bilang ng populasyong Slavic ay naghahangad na maisama sa nasyon nito ang lahat ng populasyong Slavic na nakakalat sa buong Balkan Peninsula. Dagdag pa rito, nais din ng Serbia na makontrol ang Bosnia at Herzegovina, dalawang probinsyang magbibigay sa kanya ng lagusan patungo sa Dagat Adriatic. Subalit, ang mga probinsya ng Bosnia-Herzegovina ay nasa ilalim ng Imperyong Ottoman na pinangangasiwaan ng Austria-Hungary. Tinutulan ng Austria-Hungary ang ambisyon ng Serbia dahil sa pangambang kumalat ang katulad na nasyonalismo sa kanyang sariling multinational empire o imperyong binubuo ng iba't ibang nasyon kabilang ang mga Slavic. Dagdag pa rito, kinatatakutan ng Austria-Hungary ang pagpapalawak ng Russia na isa ring bansang Slavic. Higit na pinainit ang tensyon sa rehiyong Balkan sa panghihimasok ng ibang mga imperyalista at makapangyarihang nasyon gaya ng Russia at Germany na naghahangad ding maisulong ang kani-kanilang interes sa lugar. Higit na pinainit ang tensyon sa rehiyong Balkan sa paghimasok ng ibang mga imperyalista at makapangyarihang nasyon gaya ng Russia at Germany na naghahangad ding maisulong ang kani-kanilang interes sa lugar. Hinihikayat ng Russia ang pagbabago ng isang anyo ng nasyonalismo na tinatawag na Panslavism. Ang kilusang ito ay naglalayong mapag-isa ang lahat ng mga populasyong Slavic ng silangang Europe.
Bilang pinakamalaking bansang Slavic, handa ang Russia na ipagtanggol ang maliliit na populasyon at bansang Slavic gaya ng Serbia na nagdeklara ng kalayaan mula sa Imperyong Ottoman noong 1878. Noong 2012, tila muling naulit ang pangyayaring ito sa pag-okupa ng Russia sa Crimea at pagtulong sa mga rebelde sa silangang Ukraine. Kapwa ang mayoryang populasyon ng Crimea na probinsya ng Ukraine at secessionist rebels sa silangang Ukraine ay mga katutubong Russian at etnikong Slavic. Noong 1908, ganap nang sinakop ng Austria at ginawang bahagi ng imperyo nito ang mga probinsya ng Bosnia-Herzegovina na may malaki ring populasyong Slavic, at pinupuntirya ng Serbia na maging lagusan nito papuntang Dagat Adriatic. Ikinagalit ng mga pinunong Serbian ang ginawang ito ng Austria ng mga sumunod na taon. Patuloy ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng mga Serbian at Austrian. Patuloy ang paninindigan ng mga Serbian na mailayo ang Bosnia-Herzegovina mula sa Austria. Bilang kasagutan, nanindigan ang mga Austrians na kanilang dudurugin ang mga anumang pagtatangka ng Serbians na pahinain ang kanilang otoridad sa Bosnia-Herzegovina. Pagsapit ng 1914, ang rehiyong Balkan ay itinuturing nang Powder Keg of Europe. Naghihintay na lamang ito anumang oras ng kislap na magbibigay daan sa isang malaking pagsabog. Noong Hunyo 28, 1914, si Franz Ferdinand kasama ang kanyang asawa ay dumalaw sa Sarajevo, ang kabisera ng Bosnia. Sa nasabing pagdalaw, isang pangkat ng mga asasin ang ipinakalat ng grupong Black Hand sa mga kalye ng Bosnia na daraanan ni Franz Ferdinand. Ang Black Hand ay isang lihim na organisasyon na naglalayong wakasan ang pamumuno ng Austria sa Bosnia. Nang mabigyan ng tamang pagkakataon, 19 na taong gulang na Serbian na si Gavrilo Princip ay binaril ang kanyang mag-asawang Franz Ferdinand at Sophie sa loob ng kanilang sasakyan sa kalye ng Sarajevo. Dahil pumatay ay ang isang Serbian, nagpasya ang Austria na samantalahin at gamiting panakip ang pangyayari para parusahan ang Serbia.
Noong Hulyo 23, nagpadala ng ultimatum ang Austria sa Serbia na tanggapin nito ang lahat ng kanyang napakaraming hinihingi or demands. Alam ng Serbia na mauwi ang kanyang pagtanggi sa isang digmaan ng mas malakas at makapangyarihang Austria. Bunga nito, tinanggap ng mga pinuno ng Serbia ang halos lahat ng mga hinihingi ng Austria at ipinanukala na maresolba ang iba pang kahilingan sa isang pandaigdigang komperensya. Subalit walang intensyon ang mga pinuno ng Austria na makipag-usap pa. Buod ang kanyang pasya na magdeklara ng digmaan noong Hulyo 28. Nang araw ding iyon, ang Russia, na kaalyado ng Serbia, ay dali-daling nagpadala ng mga sundalo nito patungo sa hangganan ng Austria. Nagtangka ang ibang mga pinuno ng Europe na mamagitan sa napipintong digmaan. Ngunit huli na ang lahat. Ang makinarya ng digmaan ay nakaposisyon na at hindi na mapipigilan ang pag-andar nito. Ang isang digmaan ay inaasahan sa simula ng magiging mabilis lamang, matatapos bago magpasko, ay tatagal ng humigit kumulang 4 na taon. Isa itong digmaang mauuwi sa kauna-unahang digmaang pandaigdig at magpapabago sa pananaw at pamamaraan ng mundo sa kahulugan ng digmaan.